Umabot na sa thirty-eight thousand nine hundred thirty-four na pamilya ang apektado sa rehiyon dahil sa Bagyong Kristine. Ito ay batay sa pinakahuling ulat ng Department of Social Welfare and Development Field Office two.
Sa Batanes, labing isang pamilya ang naapektuhan, samantalang sa Cagayan ay umabot sa twenty-four thousand five hundred sixty-six na pamilya ang nasalanta. Sa Isabela, thirteen thousand two hundred thirty na pamilya ang naapektuhan. Sa Nueva Vizcaya ay four hundred forty-two na pamilya, habang sa Quirino naman ay six hundred eighty-five na pamilya ang naiulat na apektado. Nakapamahagi na ang D S W D ng kabuuang twenty-three thousand three hundred sixty-five family food packs at two thousand five hundred fifty-three non-food items na nagkakahalaga ng twenty million seven hundred fifty-five thousand nine hundred fifty-nine upang agad na maipaabot ang tulong sa mga nasalanta. Patuloy na nagsasagawa ng monitoring at pagtulong ang D S W D F O two upang matiyak na natutugunan ang pangangailangan ng mga apektadong residente.
Para sa I F M News, ako si Idol Shobi Gagarin. Idol!